Ayan, prepare na kami ng mga food. Ayan, sila sisipag nila, di ba? Ah, di ba? Ayan, si Sis Mengay, si Sis Christy, asawa ni <laughs> Mama Irene Balahaja, and Sis Ma'am Lilia Carino. <laughs> Mga busy sila. Ang tagal, kakain na sana kami. Ang tagal mga magluto. Hmm. <laughs> Si Angge. <laughs> Hmm.
Paano po to? Pamikyado? Pwede, maliliit lang din yung
Ang aming founder, si Sir Ruel Lipa.
Andito pala sir, no?
Diyan na pala yung uling.
Sir Ruel ba yan? Oo nga, Sir Ruel nga. <laughs>
Diyan na yung uling.
Andiyan na. Ayun, okay lang.
Nasa si Tita Percy?
Good morning, Sir Ruel. Nagpe-prepare pa kami, sir, eh.
Marjorie, kilala ko na, nagkita na kami.
<laughs> Yes po. <laughs> Ay, si Ma'am Luz. Morning, Ma'am Luz. <laughs> Hello, Ma'am Luz.
Hello, ma'am.
Nagpe-prepare pa kami. <laughs>
Nako, ang dami na palang tao sa kayo.
Opo, naliligo na yung mga bata. Pasok pa. <laughs> Ay, naligaw sila, Ma'am Luz. Akin na yung uling. Eh, ano natin doon?
Ito na lang tayo.
Ha? Tara. Po kayo, Ma'am Luz. Hello, Kate. Good morning. <laughs> Si Kate, anak ni Ma'am Luz. Morning po. Tara, magyaw.
Magandang umaga po.
Ay! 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 Sorry! Ay, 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 ay!
Bangus. Ito sinigang. Dapat ito sinigang, ano?
Tinatawagan na po tayo lahat dito sa dining room.
Oh, kain na muna. Break time na pagluluto. <laughs> Ang daming lulutuin pa. <laughs> Santambak ang isda.
Ang dami pa nga.
Anniversary ni Sis Irene din, tsaka ni ano, Irene Balahaja and Sir Ruel Lipat. Anniversary. <laughs>
Nagsuman kami.
Oo nga. Nangain kami suman. Parang masarap yung biko. May ano.
Nangain din kami kanina.
Oh, dito ka. Dito ka. Kumain na kayo kay Kuya. Yan. Hmm? <laughs> Kumain ka na, ah. Ma'am Lu. <laughs> Si Ma'am G. Franco Vlog. Yan. Ito si Ma'am Lilia. Ito si Ma'am
Carlos!
Tita Carlos, no? Si Tita Carlos. Yan.
Problema nga ako sa likod. Hindi na ako pwede mag-work. Lakad-lakad na lang.
Si Kuya. Kuya, naglalakad yung ano mo talaga. Standing muna. <laughs> Yan. Ay, si Ma'am Roslipa. Si Ma'am G. Yan.
Ang minimum ko, ano eh.
Pahinga ka muna, pahinga. <laughs>
Hindi ko alam kung matabang yan sa inyo o ano. Kasi ako,
Oo.
Hindi lang yung maanghang ha.
Dito ka.
Slice lang yan.
Ah, mga herbal, ganun po ba?
Oo, secret yan. Hindi, wala na akong kikitain.